May bibili pa akong 40 pesos na tuyo. Gawa ng kukunti na are.
Bigo.
Pati, pati niwanan mo rin kanin mo.
Anong hindi iiwan? Hindi mo, bit-bit ko. Hindi wala ang video. Kaliwaan eh, may bit-bit.
Magaling.
Ay, hindi na iyon.
Ay!
Ang iniwanan eh.
May dalang ulam, pero ang kanin niya, iba, bahala yung kanin mo din ha.
Teka lang, ba't na naman naubos yung tuyo na, sa, sa kanila lang nakadestino? Sabi sa iyo, pag may mga naiiwan diyan, <laughs> ginagamit.
Oo nga, nasa... Inuulam! Inu...
Bigay kaya.
Inuulam ah, inuulam ah.
Ah, ah. Ay, ang puta.
Inuulam ah.
Bigay kaya nga bibili ng 40 pesos. Ay, nailuto ko't nang wala kaming ulam. Tara nga, huwag na kayo mareklamo. Bibitbitin ko na nga rin kanin mo eh.
Hindi mo, ang bit-bit ko. Ba't daw hindi binitbit? May mga munggong dala.
Eh, igaganyan ko sa balikat.
Dala.
Ay, tingnan mo ba ako na, tingnan mo ba ako ng grade 1C?
Grade 1 CR ha, grade 1C.
Grade 1C.
Nasa tabi ng CR ang upuan.
Ganyan. Teka, hindi pa mabuksan.
Diyos ko po, grade 1C nga.
Diyos ko, ano kaya hotdog?
Giraffe!
Wow!
Ano yan?
Spam?
Maling.
Maling.
Ah, iba na talaga.
Iba na talaga ang naangat.
May, pangmayaman yun eh.
Naangat-angat man talaga nga amin ito yo, kanila yung maling na tigwa 120.
90 lang ang isang, isang ano na rin ha.
Iba.
Yeah, mga chismosa. Hindi inaalis ang...
Kaya ni ho talaga din sa Batangas. Umagang-umaga yung chismis na ho ang almusal. Wala ko kayong magagawa.
Minsan nga'y dala pa ang kap-
Bago ari pa si Ate Agreng ang...
Minsan nga'y dala pa.
oh, yun yun, yun, alisin na, alisin.
Yung kalso, yung kalso. Ay, yung mga mga bitbit bago ang kalso tatanggal.
Ko! May bitbit bago may kalso'y tatanggal.
Sasama ka kaya, Kalibe? Sasama kayo?
Hindi.
Ano masasabi niya?
Nasusura sa inyo.
Buksi ang doon yan.
Ay, ano masasabi niya sa amin?
Magagandang lalaki na napakaayos ka pulong.
Bakit? Bakit?
Itinatanong pa? Tara, tara. Aba, yar pa si Barbas.
Bakit? Ano masasabi niya?
Aba, ang gagaling yung kausap naman ah. Tunay namang panis na panis ang aking ano eh.
Ay, kagabi maaga kami gumising.
Kaya?
Tulog pa kagabi.
Aba, oo naman ang kauntay.
Ay!
May nakita ko nagko-comment ng alas 10.
Puyat na puyat, puyat na puyat sa pagko-comment at tabang-taba ng puso sa mga
Oh, Maria Paz.
Ay, Ah, siyempre.
nababasa. Hindi nakakatulog at tumawag pa sa akin.
Ay, si... Shout out niyo naman si Lele.
Excited eh.
Shout out.
Shout out.
Shout out sa inyong mag-asawa.
Trabaho ka, trabaho ka.
Lele. Ay, ay, palo, palo, ha?
Kala.
Palo na.
Palo, palo.
Malamig na ang kape sa Maria Paz.
Magaling.
Ngayon oy kami ay papunta sa Charles Resort at nagyakag si Donya.
Ang Panginoon ko Diyos,
Guys, si Kalibe nagpa-sulak na ng kapeng barako sa Maria Paz ng alas 6.
Ngayon,
Makakapunta ay alas 7 na, 7.15. Malamig na ang kape kokak na.
Eh, ang aking mga kausap na eh, Panginoon ko Diyos.
Ang munggo.
Kaya, hindi na pala ako nakapagpabango tuloy.
hindi naman, hindi naman maaamoy sa video. Kaya excited ah.
So sa sobrang excited hindi nakapag, nakapagpabango eh.
Hoy! Teka lang, baka naman pati panty nakalimutan.
Abay, meron naman kagabi pa ako'y nagsuot na.
Ayan pala ang kapulong ni inay kagabi.
hindi na, hindi na yata naghuhugas eh. Ang kapulong ni Chaco ni ARS, si Kahan Libe, talagang puyat na puyat ang dalawang mga millennial. Oh guys, update namin kayo pag nandun na kami sa resort. Sa resort nila.